Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 Siyempre si Manang yan. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee. At the Moment with
Mga ladies, kumusta kayo? Maraming salamat. Thank you, thank you. Andyan na sila.
Bagong oras, bagong sigla, pero hindi nagbabago ang ating pagsasama. Isang makabuluhang linggo ng hapon sa lahat. At dahil every Sunday ay family day, kami na ang bahala sa bonding na may kasamang learning, action, tulong, misyon. Yan ang ihahatid namin sa inyo. Ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso? At the moment? Naku, kahit ano pa yan. Basta involved ng bayan, kailangan magka-moment yan. At sa hapong ito, samahan natin si Ella Cruz na makadama ng kalayaan mula sa init. Nasaan ka na ba, Ella? At the moment!
Hi, Senator Imee! Tunay naman talagang nakaka-relax ang mga tanawin dito, nakakatanggal ng stress at nakakakalma ang simoy ng hangin. Kaya tara, samahan niyo akong tuklasin ang tinaguriang Manila's Lost Lung. Sen, kailangan mo to. <laughs>
Ang 5.4 acre na Arroceros Forest Park ay matagal nang naging lugar ng labanan sa pagitan ng pamahalaang lungsod at mga pro-environment na organisasyon bago ito naging isang modernong paraiso ngayon. Noong panahon ng kolonyal na pamamahala ng Espanya, ang lugar ng parke ay bahagi ng Parian o pamilihan ng Maynila. Sa bandang ika-19 na siglo, isang pabrika ng tabako na kilala bilang Fabrica de Arroceros ang umukupa sa lugar. Noong Rebolusyong Pilipino noong 1896, ang lugar ng parke ay naging isang pinagtatalunang sona ng labanan. Kinontrol ng mga puwersang Pilipino at Amerikano ang lahat ng lugar sa lungsod maliban sa maliit na Intramuros. Isang makasaysayang distrito na ilang siglo nang nakatayo at huling pinanghahawakan ng Espanya.
May laking 2.2 hectares ang buong forest park na naglalaman ng mga naglalakihang mga puno at halos 8,000 iba't ibang uri ng mga halaman ang matatagpuan. Dito na nagtatapos ang literal na breather dito sa Arroceros Forest Park. Back to you, Sen!
Tatlong magkakaibigan laging trending, the best sa pakwela at hataw sa dancing. Kilalanin ang ating mga bisitang may bitbit na ay mistorya sa pagbabalik ng ATM. At the Moment with Imee.
Accept. Wow. Accept. Talaga? Wow. Accept. Hindi sapat yung hayaan na lang natin kung saan sila masaya. Dapat nakikisaya tayo. Dapat natin silang tanggapin. They need not just tolerance, they need acceptance. TFTA, thanks for the ad, thanks for the acceptance. Happy Pride Month from Senator Imee Marcos.